Ate Carla, ikaw, ano nararamdaman ka ng kanakuha kay Joms? Kasi si Boss Joms, todo effort na, nagpa-cake pa, tapos nilikha na pa si Jong Jong para sa'yo. Anong masasabi mo dun sa mga effort niya? Isa ba yun sa mga nagustuhan mo sa kanya? Sa pagkalalaki niya?
Parang gano'n naman siya sa lahat. Parang sweet naman siya sa lahat eh.
Di ka lang marunong kumanta.
Grabe, teka lang ha.
Joke lang, joke lang.
May gusto lang ako klaruhin.
Oo.
Yun bang nasa isip mo na parang lahat sweet ako sa lahat?
Ayan mga kamamshi, ay mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. Ayan, napanood nyo ba yung inintro ko? <laughs> Parang may something si Carla. Ano yung selos? Hindi, charis lang. Siyempre is ano lang naman to, love serye, love team serye. Ayan, bali sa mga gusto ko kasi bago pala ako mag-start, ayan, linawin lang natin kasi may mga nagko-comment sa aking Facebook page na bakit nga daw may mga serye-serye pa, mga love team, love team, bakit naman daw yung ibang walang love team is may mga nag-sponsor. Bali, yung love team serye po kasi is nakakatulong to kay Kalingap Rab sa kanyang mga pabahay, di ba? Hindi naman biro ang pabahay ni Kalingap Rab, kaya yung love team serye is napakalaking tulong po nito. Bali, doon sa mga nag-sponsor, sa mga beneficiary, labas na po doon si Kalingap Rab. Kapag once na may sponsor ang beneficiary, dinedirekta po niya ito sa gustong pagbigyan. Kaya ang bali, ang kay Kalingap Rab lang talaga, yung kinikita ng love team serye, tsaka yung mga iba niyang pagbablog is yun yung pabahay niya. Kapag once may nag-sponsor, halimbawa ako, gusto kong bigyan si ganito, ganyan, idedirekta na yun sa kanya, di ba? Kaya wag po sana nating masamain o bigyan ng malisya ng hindi magandang pag-iisip yung ginagawa ni Kalingap Rab sa mga love team serye. Ito po kasi is scripted lang naman na kung magkatuluyan or magkainlaban, <laughs> wala na tayong magagawa. Ganun talaga ang life. Pero hindi naman ibig sabihin is itinutulak ni Kalingap Rab ang mga beneficiary para magkaroon ng boyfriend or love team. Bago sila magsimula, syempre, malamang sa malamang is sinasabihan na sila ni Kalingap Rab, pinapatnubayan na na ito is for entertainment only. Ayan. Pero bago yan, ayan, huwag natin kalimutan magpasalamat lagi sa itaas. At syempre, sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel kasi ang pagtulong naman talaga nila is hindi biro. Talaga may pagbabago sa bawat buhay ng tao, sa bawat buhay ng pamilya. Kaya ito, pansamantala, dito muna tayo sa love team serye. Bale, kung ako ang tatanungin sa mga beneficiary, parang ang ayaw kong bigyan ng love team, para sa akin lang naman to ah, Ang ayaw kong bigyan ng love team is si Joy talaga. Kasi para sa akin si Joy kasi kahit walang love team is nakakatuwa siya, nakakatuwang panoorin, 'di ba? Lalo na kung kasama yung pamilya niya, maraming viewers, kaya okay na na wala siyang love team. Pero kung sakaling bigyan siya ni Kalingap Rab para sa serye, wala tayong magagawa. Para naman to sa mga pabahay niya. Ayan, keep on watching, sabay-sabay tayong manood at kiligin.
Ben, sige na, maiwan ko muna kayo ha.
Sige, boss.
Sige.
Sige, boss. Good luck.
Good luck ha. Sige, thank you. Boss Edge. Oo, salamat. Thank you, thank you. Di mo na ako.
Boss, Joms! Ikaw na
Thank you. Okay.
Ulan.
Carla! Tao po, Carla!
Ay!
Uy.
Di naman po kayo nagsabi na pupunta po kayo.
Ay, ganun talaga. Kasi ako, kahit anong oras, pupunta ko dito. Siyempre naman, para naman makita ka.
Pasok po.
Oh.
Okay lang ba?
Sige po.
Sige. Uy, ingat ka.
Ayan, bali galing na sila sa loob. Kaya lang, di ba alam naman natin na walang electric fan or walang kuryente sila Carla. Kaya lumabas muna sila. Lumabas na lang sila.
Hello po.
Ayos ka lang ba? Nagpasok ka ba ngayon?
Half day lang po kami.
Ah, half day lang.
Opo.
Pasensya na, ngayon lang ako nakabisita. Namiss niyo ba ako?
Oh.
Namiss mo ba ako?
<laughs>
Parang hindi ka makasagot.
<laughs>
Parang hindi naman. Hindi mo talaga ako namiss.
<laughs> Ito talaga yung natutuwa ko kay Carla. Talagang nakapagpadagdag ng kilig sa kanilang dalawa. Si Carla kasi is ano, parang ang mahal ng ngiti niya, no? Tapos sa totoo lang, parang tingin ko sa kanya is bungis-ngisin, tapos palatawa. Nakakatuwa kapag <chuckles> nag-aalala nga ako kasi baka bigla siyang, anong sabi ko sa pumuswak, ano, pusngak, pusngak na biglang tumawa. <chuckles>
Ba't laging tawa ang sagot mo sa akin? Kumusta pala si ano, si Jumjum?
Okay lang naman po.
Okay lang. Katabi mo ba paggabi?
Opo.
Ay, pambihira.
<laughs>
Natuwa ba sila sa regalo ko?
Opo.
Oo. Eh, yung cake. Nakalasa ba sila ng cake?
<laughs>
Hindi po. Sa boarding naman po namin kinain.
Ah, kinain niyo sa board.
Hindi po ako nakauwi ng gabi.
Hmm. Eh, yung ano pala, yung balloon ba inuwi mo?
Opo.
Oh, may nakasulat din I love you eh. Di ba sila nagtanong kung para ano, saan galing?
<laughs>
Pumutok na po yun.
Ah, pumutok na. Bago nila makita.
<laughs>
Grabe, baka pinutok mo naman yata.
<chuckles>
Sila dyan mo yata ang putokin eh, para di nila makita. Alam mo
Para siguro hindi makita nila mama niya. <laughs> Charis lang.
ba, after nung mansari natin, sayang yung kinabukasan, nasira yung sasakyan ko. Kaya, ayun, inuwi ko sa Naga. Doon ako nagpaayos. 2 araw akong punta doon.
Oh.
Pero uwi-uwi na ako dito. Balik na balik na talaga ako dito sa Daet para makita ka.
<laughs>
Ayun, okay na.
Tingnan si Carla, napakaseryoso niya. Parang hindi natin makuha kung ano yung nasa sa loob niya. Iba-iba yung maisip natin na pwedeng pigil na pigil yung kilig niya, ekspresyon niya, o sadyang hindi talaga siya tinatablan sa mga kilig moment ni Jomar. Hindi natin alam, no? Pero kung ako ang tatanungin, parang pigil. Tsaka ano, nahihiya lang siya. Kung sa iba, ewan ko lang kung anong tingin nila.
After ilang ano, grabe, nakita ulit kita.
Buti naman po okay. Ikaw po, kamusta naman?
Ako, ito lang, okay naman. Kahit pa paano masaya ang puso, may nagpapasaya. Di mo ba ako tatanong kung sino yun?
<laughs>
Sino po?
Ah, grabe.
Ang seryoso ni Carla.
Di pa ba obvious?
<chuckles>
Ikaw kaya yun?
<laughs>
Masaya ng puso ko eh, pag lagi kitang kasama. Kaya, sana ano, lagi ako makapunta dito. Kaso ang layo eh. Kung ano, kung gagamitin ko yung sasakyan ko, malamang sa malamang, magkakadurog-durog yun. Uy, kumusta pala si Jumjum? Andiyan ba si Jumjum?
Opo.
Pwede
Ayan, bale si Jumjum pala yung malaking ano, teddy bear na binigay ni Jomar kay Carla.
ko ba siya makita?
Sige po.
Sige.
Kunin ko lang po.
Sige, sige. Grabe. Ilang beses ko rin, ilang beses ko din nakita si Jumjum. Uy! Ang laki na ni Jumjum ko.
<laughs>
Jumjum! Kumusta na? Okay ka ba dito?
Wow, laki, grabe.
Laki-laki mo na.
Ayan, ito, pakinggan natin ang usapan ng dalawang 'to. Nakakatuwa, ano, nakakatuwa. Nakakatuwa na nakakatuwa. <laughs>
Lagi mo bang hinawakan si ano?
Opo.
Ah, para maganda yan para ano, usap kayo. Pinapaliguan mo ba to? Hmm. Parang hindi maganda yung amoy niya.
Oo nga, pagdala mo po sa akin. <laughs>
<laughs> Ah, seryoso? Ano pagdala? Pasensya na. Hindi ko kasi naananan si Jumjum. Napainitan si Jumjum. Pero okay naman, feeling ko masaya naman si Jumjum sa piling mo. Ay, ito ka, pwede bang itabi ko muna si Jumjum?
Sige po.
Natatakpan na si ano eh, si Carla eh.
Oh. Ay.
<laughs> Kita niyo ba yun?
Ay. Si Jumjum?
Sige po.
Oh. Ay.
<laughs>
Grabe naman. Parang may galit ka sa akin, ah. Ano lang natin, oh.
Hello, Carla. Uy, hindi sumasagot. Pero kung nakausap mo naman si Jumjum, ano?
Opo.
Oh. Ano? Anong madalas niyong pag-usapan ni Jumjum?
Ikaw po.
Ako?
Oh.
Opo.
<chuckles>
Ano mas sinasabi mo sa kanya? Grabe ka, baka pinapamukhang ano kung sa akin si Jumjum. Baka naman ang pangit ng sinasabi mo sa akin kay Jumjum. Ano ba sinasabi niya mo sa kanya tungkol sa akin? Ano bang sinasabi niya tungkol sa akin, Jumjum? Sumagot ka, Jumjum.
Kunin ko naman na po yung merienda.
Sige, sige. Kailangan. Tulungan kita?
Sige po. Ako na lang po.
Ah, sige.
Sige po, ako na lang po.
Hindi, tulungan kita. Jumjum! Dito ka muna ha. Tulungan ko lang si Carla ha. Wait lang. Yan. Tulungan na kita dyan. Oh, ako na to.
Napakasimple ni Carla 'no, talagang sa natural.
Grabe, may hinanda ka sa aming merienda. Ayaw mo na sila dyan. Merienda mo na sila. Tayo naman ang usap dito. Ano ka lang si Jumjum? <clears throat> Grabe, Jumjum. Basta! Namiss mo ba ako? Si Carla kasi parang hindi naman ako namimiss si Carla. Hindi ako namimiss si Carla. Namiss mo ba ako, Carla?
Ba't naman po kita mamimiss?
Eh, siyempre.
Oh.
Sisaya pa natin nung nag-last month tayo eh.
Alam ko naman po kasi na babalik naman kayo.
Ah. Ito, Carla. Ito, kausapin mo si Jumjum ko. Gusto ko makita ang kinakausap mo si Jumjum. Kunwari wala ako dito. Sige nga, paano mo kausapin si Jumjum?
Ang Jumjum, pasensya ka na mainit dito sa bahay. Gusto mo ba sumama ka muna kay Kuya Jomar?
Uy, isama mo ko to?
<laughs>
Grabe ka naman. Para mo nang ayaw mo sa binigay ko ah. Di ka ba masaya kasama si Jumjum?
Masaya naman po. Kaso po malungkot kapag kaming dalawa lang dito sa bahay.
Bakit naman malungkot?
Try mo po kayang kausapin siya mag-isa.
<laughs>
Grabe naman. Parang ang sungit mo pagkakabitaw nun ah. Eh, ako
Buti na lang hindi na-open si Jomar 'no. <laughs> <laughs>
naman kaya to. Pag kinakausap ko to, at least na ano ko yung feelings ko.
Ah.
Parang ang sungit naman, Carla, sa'yo.
<laughs> Ang sungit talaga.
Hindi naman po. Okay na.
Oo. Saan mo nang dadalhin?
Babalik ko na po sa loob.
Ayan, 'di ba, malay natin pagpasok niya sa loob dun siya parang nilabas yung kilig moment. <laughs> Pero hindi rin natin alam.
Nagalit yata sa akin si Carla.
Oh, galit ka ba?
Hindi po. Ba't naman po ako magagalit?
<chuckles>
Wala lang, hindi ko alam eh.
Oh, what's up?
Oh,
Ayan, andiyan na si Arjun. <chuckles>
ba't hindi mo ka? Tapos ka na ba mag-merienda?
Hindi pa. Gate lang ako ang nakasagot mo na, boss. Alam mo naman ako, bilang pagbabago ko at paghingi ko ng dispensa, susuotan na ito ngayon.
Oh.
Gusto ko yung kamustahin si Ate Carla kasi gusto, matagal ko hindi nakita eh.
Oh?
Alam mo naman kami, magkaibigan kami nung wala ka pa.
<laughs>
Kumusta ano Ate Carla?
Okay naman. Ikaw?
Okay lang po. Kamusta naman po ang panliligaw ni Boss Jomar, kuya, ay ate?
Nagliligaw po yan.
Ah?
Nakita niyo yung expression ni Carla? Pag sabing nanliligaw po yan.
Ni Boss Jomar, kuya, ay ate?
Oh, di ba?
Nagliligaw po yan.
Ah?
Hindi ko alam.
<laughs> Yun na pala, boss!
Yun lang.
Bakit?
Dapat ko na paalam mo.
Eh, hiya pa ako eh.
Ay.
<laughs> Yan kasi, hindi kasi hiya ang inuuna.
Tsaka wala pa yata sa tamang panahon.
Dapat ito.
Eh, yun na nga eh.
Ito ang nararamdaman mo, dapat ito ang inuuna.
Oh, grabe. Ikaw ba? Pag may gusto ka ba, nasasabi mo ba agad? Oo, di ba?
Hindi, puro lang ako salita eh.
<laughs>
Oo. Di ba nahiya ka rin naman? Oo, parehas lang naman yun sa naramdaman ko ngayon.
Oo.
Ito ay Jomar, ay Boss Jomar, seryoso yung tanong na to.
Oo. Mm.
Pero sana, bilang magkaibigan o kaya magkarelasyon kayo, huwag mong masamain.
Yung relasyon na. O sige, ano ba tatanong mo?
Ikaw ba talaga, Boss Jomar? May nararamdaman ka ba para kay Ate Carla?
Grabe.
Oo.
Ba't mo nang tinanong?
Wala, kaya nga lang.
Obvious ba? Obvious ba? Grabe kang effort ko eh. Meron.
Eh, paano nga yun? Eot ka ng eot, pero di naman alam niya alam na nangliligaw ka.
Yun lang.
Eh, ano na yun? Ano lang yan, parang papunta na rin tayo dun. Sa ngayon kasi hindi pa tamang panahon. Pero gusto ko siya.
Yes.
Parang nanligaw ako sa kanya, pero hindi. Parang, alam mo ba yun?
Hmm. Oh, sige muna. Ako muna ah. Ate Carla, ikaw, may nararamdaman ka ng kalaoha ay kay Jong?
Grabe si Arjun. <chuckles> Grabe si Arjun. Talang direct to the point ang tanong. <chuckles>
Kasi si Boss Jones, todo effort na, nagpa-cake pa, tapos nilikha na si Jong Jong para sa'yo. Hmm. Anong masasabi mo dun sa mga effort niya? Isa ba yun sa mga nagustuhan mo sa kanya? Sa pagkalalaki niya? Hmm.
Parang gano'n naman siya sa lahat. Parang sweet naman siya sa lahat eh.
Hmm. Di ka lang marunong kumanta.
OMG.
Grabe, teka lang ha.
<laughs> Joke lang, joke lang.
May gusto lang akong klaruhin.
Oo.
Ay, na ano yung isa, grabe. <laughs>
Oh, yun bang nasa isip mo na parang lahat, sweet ako sa lahat?
Explain pa more. <chuckles>
Grabe ka naman. Sa'yo lang naman ako sweet eh.
O kaya naman, mas matanda si Kuya Jomar sa'yo.
Oh, Ba't may edad ka na naman sinabi?
Sorry, sorry, Jomar. Sorry.
Grabe. Yung edad ba? Baka yung iniisip mo.
Huh.
Wala yun
Parang ano dito 'no, yung moment ni Jomar. <laughs> Nag-i-explain siya.
sa edad ah.
Hmm.
Si Amber.
Oh, kumusta pala, Carla, yung ano?
Amber!
Carla, kumusta pala yung
Ayan, dun pala ano, na medyo naistorbo yung usapan nila. Ang ganda na sana ng moment, eh, ang ganda na ng usapan, eh, biglang dumating si Dr. Love. Kaya ito, pakita naman natin yung mga ano, yung mga nag-sponsor kay Jomar at saka kay Carla.
ano, may lupa na kayo?
Ay, wow.
Meron na po.
Meron na? Ayun, ayos.
Lang po sa kapatid nila Ate Rosa.
Doon lang din. Magkano daw yun?
50K.
50K, same
Wow, congrats Carla.
lang din. Ayun, 50K, ano? So, sige, sa sunod, ano natin, kunting ipon na lang, kaya yan.
Kaya yan.
Makakabili natin yung lupa ni Carla para after nung kinano, after kasi kay Rose Ann, si Melka pa, ano? So, may mga ano, nauna. Pero okay lang naman yun. Ano, ang mahalaga ay napapabahayan kayo. Ano?
Thank you so much po. Unang-una kay God, siyempre po. Tapos sa inyo po, sa buong Team Kalingap, sa inyo, Kuya Rab and kila Kuya Val po, kay Ate Jackie, kay Ate Edna, tapos sa mga nag-sponsor din po. Thank you so
Eh, bale nabigyan pala si ano diyan, si Carla at saka si Jomar ng pera, may mga nag-sponsor. Yun yung sinasabi natin, 'di ba? Yung mga nag-sponsor, direkta na yun sa mga beneficiary o sa love team. Bale ang kay Kalingap Rab lang talaga diyan, ang pabahay is yung kinikita sa, ayan, sa love team serye.
much po.
Ayan. Ikaw, Papa Joms, ano gusto mo sabihin na bigyan ka rin ng 5,000?
Ayun, grabe. Maraming salamat po kay Mr. and Miss Anita Reyes po ba yun? Tama po ba? Maraming salamat po sa ano, laking tulong po nito para sa atin, sa akin po. Sa pag-scout din po, makatulong po ito. Maraming salamat po.
Anong gusto mong sabihin, Carla, kay Papa Joms?
Siyempre, thank you din po. Thank you po sa lahat. Sa pag-alalay po, thank you po.
<laughs>
Sa pagbibigay ng advice, thank you po.
Thank you. Welcome, welcome, Carla.
Sa pangliligaw.
Talaga to si Arjun, eh, ah.
<laughs> Ate Carla po, matanong ko lang po pala, kung nililigawan ko ni Boss Jong, sasagutin ni Uwa?
Hindi pa kasi ito yung tamang panahon para dyan. Parehas kami madami pang priorities.
Sayang
Yuko lang si Jomar.
naman. Nag-effort pa naman sana to si Boss.
<laughs>
Kailang yan, Boss. Kailang yan. Ayos lang tayo nasaktan. <laughs>
Grabe, lungkot nyo ah. <laughs> Aras kayong sabi.
Oo. Sabi, parang
Pero kung ano, Carla, kung sakaling tamang panahon na, sa tingin mo, may chance naman ba tong si Papa Joms na to?
Siguro po.
Uy, siguro daw! Siguro daw!
Pagdating ng panahon,
Biglang nabuhayan si Jomar, eh, 'no, pagdating ng panahon, oo nga naman.
malapit na yun. Ay, congrats, Boss Jom!
Ayan mga kamamshi, ay mga kapapshi, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.